The Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Naniniwala akong isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang kulto ay dahil sa maling pagkaunawa sa isang pahayag. Nang ang Panginoong Hesus ay nagpahiwatig na ang kanyang laman at dugo ay tunay na pagkain at inumin, inakala ng marami na pisikal ang kanyang tinutukoy. Bunga nito, maraming tagasunod niya na hindi na sumama sa kanya dahil hindi nila matanggap ang salitang ito. Ano ba ang kahulugan ng pananalita ni Jesus? Bakit hindi nila matanggap ang salitang ito? Bakit niya ito sinabi? Ating tunghayan ang kasagutan sa ika-anim na kabanata ng Juan, talatang limampu't lima hanggang ikapitong kabanata, talatang anim. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo, mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at mag-aral ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Sa oras na ito, ipagpapatuloy po natin ang pag-aaral sa ikalawa at huling bahagi ng ika-anim na kabanata ng Ebanghelyo. Sa oras na ito, ipagpapatuloy po natin ang pag-aaral sa ikalawa at huling bahagi ng ika-anim na kabanata ng Ebanghelyo ayon kay Juan. Natapos po tayo sa talatang limampu at apat ng ating pag-aaral sa kabanatang ito. Sa pamamagitan ng mga talatang ito, naunawaan natin ang kahalagahan ng pananalig kay Jesus, ang pagkilala sa Kanya na tinapay ng buhay, ang tubig na nagbibigay buhay, at pagiging tapat niya sa pagtupad ng kalooban ng Ama. Ngayon, itutuloy po natin ang pag-aaral sa ikalimampu't limang talata ng ika-anim na kabanata. Tatalakayin din natin ang unang pitong talata ng ikapitong kabanata. Ganito ang mababasa natin sa ikalimampu at lima hanggang limampu't siyam. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako sa kanya. Buhay ang amang nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa kanya. Gayon din naman, ang sinumang kumakain sa akin ay mabubuhay magpakailanman. Hindi ito katulad ng kinain ng inyong mga magulang sa ilang. Namatay sila bagamat kumain niyon. Sinabi ito ni Jesus nang siya'y nagtuturo sa sinagoga ng Capernaum. Nais kong ipaalala na hindi dapat unawain ang bagay na ito na literal na kahulugan dahil ang mga bagay na sinasabi ni Jesus sa mga talatang ito ay pawang may kaugnayan sa kanyang pagkamatay sa krus. Sa krus inihandog niya ang kanyang katawan at dugo bilang pantubos sa ating mga kasalanan. Ako'y naniniwala na ang dugong tinutukoy ng Panginoong Jesus sa mga talatang ito ay kumakatawan sa buhay.
Dahil ang dugo ay simbolo ng buhay, ito'y malinaw na sinabi ng Diyos sa aklat ng Levitico, ikalabing pitong kabanata, talata, ikalabing isa. Ito'y malinaw na sinabi ng Diyos sa aklat ng Levitico, ikalabing pitong kabanata, talatang labing isa. Ang sinumang kumain ng dugo ay magiging kalaban ko at ititiwalag sa kapulungan, maging Israelita o dayuhan man, sapagkat ang buhay ay nasa dugo at iniuutos ko na dapat ihandog iyon sa dambana bilang pantubos sa inyong buhay. Sa pamamagitan ng mga talatang ito, malinaw nating masasabi na hindi literal ang sinabi ni Jesus tungkol sa kanyang laman at dugo, dahil ang Diyos ang siyang nagsabi na hindi dapat kanin ang dugo. Sa halip ito'y dapat na ihandog bilang pantubos sa kasalanan. Ito ang layunin ng mga pangungusap na binanggit ng Panginoong Hesus sa mga talata na ating binasa. Hindi niya ipinaiinom na literal ang kanyang dugo. Sa halip ito'y inihandog niya sa krus ng Kalbaryo bilang pantubos sa ating mga kasalanan. Ito'y nagkaroon ng bunga sa ating buhay. Ano ang nagawa nito sa atin? Basahin natin ang mga talata sa mga sumusunod na aklat upang lalong maging malinaw sa atin ang bagay na ito. Sa aklat ng Epeso sa unang kabanata, ikapitong talata, ipinahayag na ang kamatayan ni Kristo ay nagdulot ng kapatawaran sa atin. Ganito ang ating mababasa. Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at sa gayoy pinatawad na ang ating mga kasalanan. Ganito naman ang sinasabi sa aklat ng Hebreo ikasyam na kabanata, talata labing dalawa. Minsan lamang pumasok si Kristo sa dakong kabanal-banalan at iyo'y sapat na. Hindi dugo ng mga kambing at bisirong baka ang kanyang dalang handog, kundi ang sariling dugo sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan natin. Mga kaibigan, ang mga talatang ito ang nagsasabi ng tunay na kahulugan ng mga bagay na binanggit ni Jesus sa ika-anim na kabanata ng Juan tungkol sa kanyang katawan at dugo. Ito hindi natin dapat na pag-alinlanganan. Bagamat alam natin na ang sinasabi ni Jesus tungkol sa pagkain ng laman at pag-inom ng kanyang dugo ay espiritual na bagay, subalit may mga relihiyon pa ring tinatanggap at pinaniniwalaan na ito'y literal na bagay. Kanilang sinasabi na ang binabanggit ni Jesus sa Kabanata anim ng Juan ay literal at ito'y tunay na naganap sa pagganap nila ng banal na hapunan. Nangyari daw na nang ipamahagi ni Jesus sa mga alagad ang tinapay upang kainin, ito raw ay naging tunay na laman ni Kristo. Ganoon din ang laman ng saro na kanilang iniinom. Ako'y naniniwala na nang maganap ang banal na hapunan, tunay na tinapay at katas ng ubas ang kanilang kinain at ininom. At hindi lang sumisimbolo ang mga bagay na ito bilang katawan at dugo ni Kristo. Sa halip, ang gawain ng banal na hapunan ay nagbibigay ng espiritual na pagpapala sa bawat mananampalatayang nakikibahagi sa tunay na diwa at kahulugan nito.
Sa tuwing kakanin natin ang tinapay na sumisimbolo sa katawan ni Kristo, kasabay nito sa ating puso, pinaparangalan natin siya bilang Diyos at Panginoong tagapagligtas ng ating buhay. At tuwing umiinom tayo sa saro, ito ay simbolo ng dugo ni Kristo. Kasabay nito, tinatanggap natin at pinasasalamatan ang kanyang ginawang pagtubos sa mga kasalanan natin. Marahil ganito rin ang nais iparating ng Panginoong Hesus sa mga taong kausap niya sa ika-anim na kabanata. Isang malalim at tunay na relasyon sa Kanya ang pinakamahalagang bagay na dapat nilang pagsikapang makamit dahil ang bagay na ito ay mananatili magpakailanman. Matapos ipahayag ni Jesus ang tungkol sa kanyang katawan at dugo, naging mahirap naman sa pangunawa ng mga alagad ang kanyang sinabi. Ganito ang mababasa natin sa ika-anim na po hanggang anim na lima. Narinig ito ng kanyang mga alagad at marami sa kanila ang nagsabi, mabigat na pananalita ito, sino ang makatatanggap nito? Alam ni Jesus na nagbubulong-bulungan ang kanyang mga alagad tungkol dito, kaya't sinabi niya, dahil barito'y tatalikuran na ninyo ako. Gaano pa kaya kung makita ninyong umaakyat ang anak ng tao sa dati niyang kinaroroonan? Ang Espiritu ang nagbibigay buhay, hindi ito magagawa ng laman. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritu at buhay, ngunit may ilan sa inyong hindi nananalig sa akin. Sapagkat talastas ni Jesus noong una pa kung sino-sino ang hindi nananalig sa Kanya at kung sino ang magkakanulo sa Kanya. Idinugtong pa niya, iyan ang dahilan kaya ako sinabi sa inyo na walang makalalapit sa akin malibang loobin ng Ama. Lubhang naging mabigat ang naging usap-usapan ng mga alagad sa mga sinabi ni Jesus. Dahil dito, nagkaroon sila ng magkakaibang pananaw at paniniwala sa lahat ng kanilang narinig kay Jesus. Marami sa kanila ang nag-isip at naniwala na nais ni Jesus ipakain sa kanila ang kanyang laman at ipainom ang kanyang dugo. Alam naman ni Jesus na marami sa kanyang mga alagad ang tatalikod sa kanya at hindi susunod. Ito'y dahil sa kanilang kawalan ng pananalig at maling pangunawa sa kanyang sinasabi. Ganoon pa man, nilinaw pa rin ni Jesus na hindi literal ang mga bagay na kanyang ipinapahayag tungkol sa kanyang katawan at dugo. Hindi nila siya makakain dahil siya ay muling aakyat sa langit. Ang tanging maiiwan sa kanila ay ang patotoo ng banal na Espiritu sa bagay na sinabi ni Jesus tungkol sa kanyang laman at dugo. Ang Espiritu ay magbibigay buhay upang maisakatuparan ang espiritual na pagkain ng laman at dugo ng Panginoong Hesus. Sa paanong paraan ito magagawa? Sa pamamagitan ng pakikibahagi ng bawat mananampalataya sa banal na hapunan na itinalaga ni Jesus. Nais ng Panginoong Hesus na ang gawain ng banal na hapunan ay maisakatuparan sa pamamagitan ng paggunita at pakikibahagi natin.
Alam po ba ninyo na napakahirap maunawaan ng isang tao ang espiritual na bagay, lalo na kung siya'y patay sa kanyang espiritual na buhay? Tunay na mahirap isakatuparan at sundin ng ating katawang lupa ang mga bagay na espiritual. Tanging ang banal na espiritu lamang ang makapagbibigay buhay dito at makatutulong sa atin upang maunawaan ang bagay na espiritual, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay. Samantala, matapos ipahayag ni Jesus ang tunay na layunin ng mga bagay na kanyang sinabi sa kanila, nagsimula namang talikuran ng marami sa kanyang alagad si Jesus. Ganito po ang mababasa natin sa ika-animnapu't anim hanggang pitumpu't isa. Mula nooy, marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Kaya tinanong ni Jesus ang labing dalawa, "Ibig din ba ninyong umalis?" Sumagot si Simon Pedro, "Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at ngayon natitiyak namin kayo ang banal na Diyos." Sumagot si Jesus, "Hindi ba hinirang ko kayong labing dalawa? Sa kabila nooy, diablo ang isa sa inyo." Ang tinukoy niya'y si Judas na anak ni Simon, sapagkat si Judas ay isa sa labindalawa ang siyang magkakanulo sa kanya. Nais kong ipaalam sa inyo na nang oras na kausap ni Jesus ang mga taong ito, kasama ang kanyang labindalawang alagad, naroon din ang ibang mga pinuno ng mga Hudyo, mga pinuno ng relihiyon, at hindi mabilang na tagasunod o alagad ni Jesus. Kabilang naman sa labindalawang alagad na naroon ay si Judas. Mula sa mga samahang ito, madali mong makikita na may namamayaning apat na uri ng pananaw na nagdudulot ng kalituhan sa mga nakikinig kung ano ang tunay na nais ipahayag sa kanila ni Jesus. Dahil dito, nawala ng pagkakataon ang marami sa mga alagad ng Panginoong Jesus na maunawaan ang layuning espiritual na kanyang nais na ituro sa kanila. Ang naging bunga, marami sa kanila ang tumalikod kay Jesus. Dahil dito, agad tinanong ni Jesus ang labindalawang alagad kung sila'y tatalikod at kung iiwan din siya. Mabilis namang tumugon si Pedro bilang tagapagsalita ng labindalawa. Sinabi niya at tiniyak na hindi nila tatalikuran at iiwan si Jesus. Ang mga sinabi niyang ito ay isang kahanga-hangang pagdadama at pagpapakita ng katapatan. Ako'y naniniwala na dapat din nating tanungin ang ating sarili sa liwanag ng kasagutan ni Pedro sa katanungan ni Jesus. Kung hindi ka naniniwala na si Jesus ang tagapagligtas ng iyong buhay at kung hindi ka naniniwala na siya ang tumugon at nagkakaloob ng lahat ng iyong pangangailangan, ngayon, nais kitang tanungin, Saan mo nais na tumungo? At sa palagay mo, sino ang maaaring makapagligtas at makapagbibigay sa iyo ng buhay na walang hanggan? Mga kaibigan, ang katotohanan na marami sa atin ang tunay na nakaalam na si Kristo ang buhay at kaligtasan. Subalit sa halip na piliin nila siya, mas ninais pa ng ibang tao na talikuran si Jesus at hindi paniwalaan ang bagay tungkol sa Kanya. Mas naniniwala pa sila at umaasa sa mga kasabihan at sa mga aral na nagmumula sa tao. Kaibigan, anumang pagsusumikap ang gawin mo upang sundin ang mga bagay na walang kinalaman sa Panginoong Hesus, ako'y nakatitiyak na hindi ka makakadama ng kasiyahan at kapayapaan sa mga ito. Na kay Jesus ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ng kanyang pagkapako sa krus, tayo'y nagkaroon ng kapatawaran. Kaya nga, ang lahat ng sa kanya'y mananalig at magtitiwala ay hindi mabibigo kailanman. Patuloy ang kanyang paanyaya sa atin. Ganito ang kanyang sinabi sa Ebanghelyo ayon kay Mateo labing isa, dalawampu't walo at siyam. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. May katiyakan ang buhay kay Kristo. Ipinahayag nga ni Pedro na si Jesus ay anak ng Diyos. Dahil dito, binigyan naman ng katiyakan ni Jesus ang kanyang mga alagad. Sinabi niya na sila'y kanyang hinirang na labing dalawa, bagamat ang isa sa kanila ay dyablo. Ang tinutukoy niya ay si Judas na anak ni Simon. Siya ang magkakanulo kay Jesus. Si Judas ay isang malaking misteryo para sa akin. Siya isa sa labing dalawang hinirang na alagad ng Panginoong Hesus. Subalit siya ay isang dyablo, na ang ibig sabihin ay inaalipin ng dyablo. Sagad sa buto ang kasamaan. Ganito natin maaaring ilarawan ang pagkatao ni Judas, misteryo sa kanyang mga pagkilos at pamamaraan. Siya ay isang tao na may anyong tupa, subalit sa loob ng kanyang pagkatao, siya ay isang mabangis na asong gubat. Bagamat naitala ang kanyang pangalan sa Biblia, subalit hindi naman natin nalaman kung ano ang kanyang pinagmulan. Isa lamang ang ibinigay ng Biblia na pagkakakilanlan sa kanya. Siya'y si Judas at siya'y alipin ng dyablo. Ngayon, tayo'y dumako sa ikapitong kabanata ng Ebanghelyo ni Juan. Talakayin natin ang unang apat na talata ng nasabing kabanata.
Mahalaga na ating ipagpatuloy ang pag-aaral bilang karugtong ng mga huling talata ng Kabanata anim. Ganito ang ating mababasa sa una hanggang apat na talata. Pagkatapos nito, nilibot ni Jesus ang Galilea. Iniwasan niya ang Judea sapagkat ibig siyang patayin ng mga Hudyo roon. Nalalapit na ang pista ng mga tolda, isang pista ng mga Hudyo. Kaya't sinabi kay Jesus ng kanyang mga kapatid, "Bakit hindi ka umalis dito at pumunta sa Judea para makita ng inyong mga alagad ang ginagawa mo? Walang taong naglilihim ng kanyang ginagawa kung ang hangad niya ay matanyag. Ginawa mo na rin lamang ang mga bagay na ito, magpakilala ka na sa sanlibutan." Sa kabanatang ito, muling binanggit ni Juan ang katagang pagkatapos ng mga bagay na ito. Ito ay pangkaraniwan ng ginagamit ni Juan sa pagbibigay niya sa atin ng mga pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa buhay at paglilingkod ni Jesus. Ang mga pangyayari sa ika-anim na kabanata ay naganap sa bayan ng Galilea, sa tabing lawa ng nasabing bayan. Subalit bago nangyari ang mga bagay na ito, si Jesus ay nanggaling na sa Jerusalem. Sa bayang ito, lumaganap ang usapin tungkol sa pagpapagaling ni Jesus sa may Bethesda. Sa aking palagay, naganap ang mga pangyayari sa ika-anim na kabanata isang taon bago mapako ang Panginoong Hesus sa krus. Ngayon, ang pangyayari naman sa ikapitong kabanata ng Ebanghelyo ayon kay Juan ay naganap anim na buwan matapos ang mga pangyayari sa ika-anim na kabanata. Malinaw na sa pamamagitan ng mga pangyayaring ito, makikita natin na ang huling taon ng ministeryo ng Panginoong Hesus ay nanatili lamang sa bayan ng Galilea. Marami ang nagsasabi sa panahong ito, hindi na muli pumunta pa sa Judea si Jesus dahil pinagtangkaan na siyang ipapatay ng mga pinuno ng relihiyon sa bayan ng Judea. Subalit higit sa lahat, sinunod ni Jesus ang itinakdang panahon sa kanya ng Diyos. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit hindi na siya muling bumalik pa sa Judea sa huling taon ng kanyang ministeryo. Nais kong ipaalala sa inyo na tayo'y pumasok na sa huling anim na buwan ng ministeryo at buhay ng Panginoong Hesus. Ito ay magsisimula sa ikapitong kabanata ng Ebanghelyo ayon kay Juan, at ang unang naitala ni Juan na kaganapan sa nalalabing anim na buwan ni Jesus ay ang pagdiriwang ng pista ng mga tolda. Sa unang talata ng ikapitong kabanata, itinala ni Juan ang hangarin ng mga pinuno ng relihiyon na ipapatay si Jesus. Ang hangaring ito ay naganap at nagkaroon ng katuparan pagkatapos ng anim na buwan. Subalit nais kong sabihin na ang marumi at masamang hangarin na ito ay nagpapatuloy pa rin hanggang ngayon. Maraming tao at relihiyon ang patuloy na nagnanais wasakin ang pagkatao at pagkadiyos ni Kristo. Iba't ibang paninira ang kanilang ginagawa upang mawala ng pananalig ang mga taong nakakilala kay Jesus.
Nangyari na nga na pinagbabantaan ang buhay ni Jesus sa Judea, kaya't ipinasya niyang hindi sumabay sa kanyang mga kapatid patungo sa nasabing lugar. Ganon pa man, siya'y nagtungo pa rin ng palihim sa nasabing bayan sa araw na iyon. Mayroong tatlong uri ng kapistahan na dapat daluhan ng mga Hudyong lalaki. Nais kong sabihin na tapat ang Panginoong Hesus sa pagtupad ng mga kautosang ito. Sa tuwina, siya'y nagtutungo sa Jerusalem sa panahon ng kapistahan ng mga tolda, ng tinapay na walang libadura at ng araw ng Pentekoste. Ngayon, papaano ba inilarawan ng Biblia ang pista ng mga tolda? Basahin po natin ang ilang talata sa Aklat ng Levitico, ikadalawamput tatlong kabanata upang magkaroon tayo ng pagsasalarawan sa kapistahang ito. Ganito ang mababasa natin sa ikatlatlumput tatlo hanggang anim. Sinabi pa ni Yahweh kay Moises, sabihin mo rin sa mga Israelita, mula sa ikalabing limang araw ng ikapitong buwan, magsisimula ang pista ng mga tolda. Pitong araw ninyo itong ipagdiriwang. Sa unang araw, magkakaroon kayo ng banal na pagtitipon at huwag kayong magtatrabaho. Pitong araw kayong maghahandog kay Yahweh ng handog ng pagkain. Sa ikawalong araw, magtitipon kayo upang sumamba at mag-aalay kayo ng handog na pagkain. Araw iyon ng pagsamba, kaya huwag kayong magtatrabaho. Ituloy natin ang pagbasa sa ika-apatnapu't isa hanggang apatnapu't apat. Ang pistang ito ay ipagdiriwang ninyo tuwing ikapitong buwan taon-taon. Ito ay tuntuning susundin ninyo habang panahon. Sa buong panahon ng pistang ito, lahat ng Israelita ay sa tolda titira upang malaman ng inyong mga anak na sa mga tolda tumira ang mga Israelita nang ilabas ko sila sa Ehipto. Ako si Yahweh, ang inyong Diyos. Sa madaling salita, ang pista ng mga tolda ay araw at panahon ng kasiyahan. Ito'y pagdiriwang ng kahangahangang gawain ng pagliligtas ng Diyos sa mga Israelita sa lupain ng Ehipto. Ang Diyos ang nagpalaya sa kanila mula sa pagkakaalipin sa bansa ng Ehipto. At paglabas ng mga Israelita sa nasabing bansa, sila'y naglakbay sa ilang, nanirahan sa mga tolda habang sila'y patungo sa lupang pangako. Mga kaibigan, hindi ba napakagandang tingnan kung tayo rin ay nagdiriwang rin sa pagliligtas na ginawa ng Panginoong Hesus sa atin? Mahigit sa dalawang libong taon na ang nakaraan. Ilan ba sa atin ang patuloy tumitingin sa langit at nagpapasalamat sa Diyos sa tuwing naaalala niya ang kaloob na kapatawaran sa Kanya ng Panginoong Hesus? Ang layunin ng ilang talata na binasa natin sa ikapitong kabanata ay upang ipakita na tayo'y dapat ding magdiwang dahil sa kaligtasang natanggap mula sa Diyos. Dapat tayong magalak dahil nalalapit na ang ating ganap na kaligtasan. Sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus, mararanasan at madadama natin ang lubos na kapayapaang dulot ng kanyang pagliligtas. Ang tanging makararanas lamang nito ay ang mga tunay na tumanggap sa Kanya bilang Diyos at Panginoong tagapagligtas.
Ang sabi po sa Roma lima talata isa, yamang pinawalang sala na tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, may kapayapaan tayo sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Muli kami po ay nagpapasalamat, Panginoon, sa pagkakataong ito. Salamat po muli sa mga ginintuang katotohanan na aming pong nasumpungan sa pag-aaral ng iyong banal na aklat. Patuloy itong naging kalakasan ng aming pananalig sa iyo at pananampalataya. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.